Pilipinas na ang may pinakamataas na singil sa kuryente sa buong Asia. Pero yung nasa pwesto, nagpapalamig sa aircon ng opisina habang tayo nagtitipid ng ilaw at nakikikabit na lang sa kuryente ng kapitbahay. Alam nyo ba na naghain ng 10 panukalang batas si Marcoleta para tulungan tayong pababain ang kuryente? Isa na rito ang panukalang batas na naglalayon na alisin ang value-added tax sa bayarin sa kuryente upang direktang mapababa ang singil sa mga consumer ng kuryente. Pero ano, habang tayo ay sumasakit ang ulo kada buwan sa sobrang taas ng bill, ikaw ba naman, 11 pesos kada kilowatts per hour, tapos ni sa 10 na yon, walang pinag-uusapan sa Kongreso, walang nagbigay ng pansin, at walang kumilos. Pinoprotektahan nyo kasi ang mga negosyanteng may hawak ng monopolyo sa kuryente. Yang malalaking electric companies, huwag nyo kaming gawing tanga. Hindi ito normal dahil tayo na nga ang nangangapa sa dilim, tayo ang nagtitipid ng kuryente para may pambili ng pagkain.